Hello po mga anang, mga anong, narito po ako sa mga alaga naming mga biik. Kaya binibenta na po namin to. Bali, ito pa po yung isa. Sino dyan ang mahilig maghanda sa papalapit na Pasko o sa New Year? Pwede na po itong pang-okasyon, gawing panghanda. Ito po yung mga dalawa pa po. Ayan po sila. Asan na ba? Ayun. Baka sinong mahilig maghanda ng lechon. Ito po. Ikot po ako. Dito lang po yan sa aming gumagala na tinatawag po namin dito na free range. Di po ito natatali o di kaya na cook, ano, lagay sa kulungan. Ito po ay organic. Kaya sino po ang tumatangkilik dyan ng produkto namin dito? Ito po sila. Ayan o. Tayo nga ako. Ayan. Mga anang, mga anong, ito po ang mga alaga naming mga biik. Ayan. Na pahiga-higa lang. Tapos gagala na naman kung saan gusto nilang gumala. Ito pa yung isa, oh. Ayan. Practice po namin dito ay organic na kahit na pagkain o gumagala lang po sila. Pwede rin nilang makahanap ng pagkain sa kung saan pwede dito sa lugar namin. Ito, mga malulusog na. Kaya May ano tawag dito? May freedom po sila. O, di kaya pag gusto, kumbaga, maulanan, maarawan man, ayan ay kanila pong habitat kung saan pwede silang pumunta, maligo. Gaya nito, basa yung mga balahibo nila. Kapal yung balahibo, bunsod ng lagi pong umuulan dito. Ito yung isa, oh. <laughs> Nakisali na din. Bali, apat po sila ito. Ayan po. Oh, nakahilera lang po. Tsura ng mga manok namin. Basa sa ulan. Ayan. Kumbaga, may nagtatanong nga pala dito kung ilang buwan po ang pag-aalaga namin. Ito po ay aming patubo, kumbaga dito na po yung nanay nila, dito na po ito inalagaan namin na mula po ng pagkapanganak. Pinanganak po sila is buwan ng June 24, kumbaga araw ng San Juan, petsa ni San Juan de Bautista. Yun ang palatandaan namin. Mag-aanim na buwan nitong December 24. Kaya ito po, 6 na buwan ang pag-aalaga namin. Ito po ang kanilang mga pangangatawan. Tagal bago din sila lumaki. Ito po ang tinatawag namin dito na Bisaya o native na baboy. Kaya madalang po.
Mabagal po ang kanilang paglaki. Ganito po yung tinatawag namin na native. 6 na buwan na po ito sa December 24. O, bisperas po ng Pasko. Yung sino pwedeng makapaghanda o ano, pwedeng maglechon sa paparating na Pasko, sa New Year, hanggang sa pista ng Santo Niño o Ati-Atihan dito din po sa bayan ng Altavas, sa Kalibo, Aklan. Maraming bayan na nagdidiriwang po ng Santo Niño o Ati-Atihan dito sa Aklan. Kaya ito, mga anang, mga anong, sinong pwedeng maghanda dito.